Hello mga kaibigan, sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano pigilan ang WhatsApp na automatic na magsisave ng videos, photos at audios sa ating mga gallery. Kung nais mong maging mas organized ang iyong phone, panoorin mo ito hanggang dulo. Bakit nga ba kailangan i-disable ang auto-save ng WhatsApp media? Una, para makatipid sa storage. Pangalawa, para maiwasan ang clutter ng iyong gallery. At ang panghuli, para ikaw ay may control kung ano yung masisave. So mag-umpisa na tayo. Para sa Android user guys, mag-open lang tayo ng WhatsApp. Then itap nyo lang guys yung tatlong dot on the upper right corner. Then tap niyo guys yung settings. Then piliin at pindutin yung chats. Then yung media visibility guys, i-off nyo lang. I-off nyo lang para hindi na mag-a-appear ang mga bagong media sa inyong gallery. So pag may na-receive kayong uh, photos, videos, or audio, hindi na direktang magsisave or automatic magsisave sa ating phone gallery pag naka-off yung media visibility. So para naman sa mga iPhone users guys, hindi ko lang kayo makuhanan ng sample kasi wala akong iPhone, pero ang gagawin nyo lang guys, buksan nyo lang yung WhatsApp, pumunta kayo sa settings ng WhatsApp at piliin ang chats, okay? I-off ninyo guys ang save to camera roll, okay? Save to camera roll, kailangan naka-off para hindi na magsisave ang mga media sa gallery. Ganun lang kasimple guys. At yan ang paraan para i-disable ang auto-save ng WhatsApp videos, photos at audio sa gallery. Kung nakatulong ang video na to, huwag, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na video.